Nakikinig ko pa yung nakikinig ko? Parang may naiyak.
Kami nga eh.
Uy, pakinggan mo, pakinggan mo, naiyak.
Pakinggan mo, pakinggan mo. Ito.
Himla, buhay pa. Sa amin kasi, ano kasi, pambato kasi ako sa amin.
Bakit? Sige nga, mag-sample ka ng isang kanta dyan.
Oo nga, sample ka nga.
Oh,
Pampulong kita.
Sample!
oh, sample lang.
<laughs> Yun sana!
Oh, wait.
Sige, kulang pa practice mo. Kulang pa yan.
Ah, alam mo kung pa pa paano mapapatay yung ano yan?
Tara. Oh.
Laklaki mo yung ketchup. <laughs>
Today ngayong araw guys, mag puputrip nga pala kami ng sopas dahil may bagyo dito. Tara.
Oh, at yung sopas na yon ay niluto ko para kay Kurt.
Ano? Huwag ka mo yumakap. Uy, huwag yumakap. Ano to?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung sopas ko.
Yakap-yakap ka pa eh. Ano ba yan?
Oh, sopas.
Uy, ang sarap niyan!
Ang Uy, nakikinig ko pa yung nakikinig ko?
Uy.
Parang may naiyak.
Kami nga eh.
May naiyak ata.
Nangasar yata ano.
May nag-aaway.
Ano ba yun?
Parang si Milo ata, eh, si Milo yun ah.
Ano ba yun?
May naiyak.
Kasi, asan yun?
Hoy, sino naiyak?
Tulong.
Uy.
May naiyak.
Uy, andin si Yan! Uy! Nasi Yan!
Ano ba't naiyak? Naiyak?
Na, naiyak si Yan, gago.
Naiyak?
Sino yun?
Pakinggan mo pa. Tingnan, pakinggan mo.
Sa'yo hindi na ako kundi
Ano yung ba't naiyak?
lumalapit, bumabalik sa'yo. Sa mundong ito, para tayong mga ibon na lumilipad sa kahel ng kalangitan, na walang ginagawa kundi ang
Uy, te, umiiyak sa loob.
May naiyak sa loob.
May naiyak. Si Jericho ata
magmahal.
Uy.
yun. Ayun o. Pakinggan mo, pakinggan mo, naiyak.
Pakinggan mo, pakinggan mo. Ito.
Himla, buhay pa rin ang mundo,
Bakit mo kanta yan? Ah, nakanta ba yun?
No.
tulad ng pagmamahal ko sa'yo, hindi na
Akala ko naiyak. Uy!
Uy!
ako.
Naiyak!
Wait.
Uy!
Eh.
Ba't naiyak ka?
Uy, ba't naiyak ka?
Maiyak ba? Hindi naman umiiyak eh.
Ang gagawa mo dyan?
Wait, ano ginagawa?
Kinong ina to? Nangasal ka ba?
Ano sa...
Hindi naman ah.
Kinong ina to?
Sino kausap mo dyan?
Ba't ba kayo nandyan?
Ba't naiyak ka?
Oo nga. Ano to?
Nag-ano ko? Nagpa-practice ako, bakit ba?
Practice ka nga dito.
Nagpa-practice. Wait nga, dito nga tayo.
Kinong ina to? Try nga dito. Kinong ina to?
Practice ng ano?
Practice, practice.
Nagpa-practice ako ng kanta, bakit?
Ah!
Kanta.
Kala ko nag-ano siya, adlib siya umakting kasi may naiyak.
Oo. Oh.
Hindi sabi naiyak daw. Ano, hindi sabi mo nagpa-practice ka ng kanta?
Umiiyak, hindi naman ako umiiyak. Oo, kasi may...
Ah!
Bakit? Bakit?
Kasi te, sa amin kasi, ano kasi, pambato kasi ako sa amin. Gusto ko sumali ng ano.
Huwag kang tumawa.
Pinapang ano kasi nun eh.
Ah?
Wait lang, wait lang.
Hindi.
Nakanta.
Pambata saan? Hindi. Wait lang ah. Wait
Wait lang.
Okay,
Ako muna,
lang kasi.
okay.
ako muna.
Sa school kasi.
Oh, okay.
Naiyak. Na, kala ko na, nakanta ka?
Oo.
Ah! Kala ko naiyak.
Kala ko naka-asar eh.
Uy, grabe. Di, grabe ka talaga, Rudan.
Uy.
Hindi nga. Hindi, wait lang kasi tanungin kasi natin.
Oh. Ay, sige, tanungin natin.
Para kayong ano eh.
Sige.
Ano sabi mo?
Kasi sa school, oh, pambato ako sa school namin, dun sa, sa ano, sa amin.
Pambato ka? Oh.
Baka dalawa lang kayo dun.
Huh?
Kaya na, kaya na,
Absent yung isa. Siya lang yung pinambato. <laughs>
Uy, napakasama ng mga ugali naman.
Uy.
Magagaling ba kumanta?
Hindi.
Oh, o bakit?
Oh.
Sige nga, mag-sample ka nga ng isang kanta dyan.
Oo nga, sample ka nga.
Oh,
sampulan kita.
Sample!
oh, sample ha.
Yan!
Ay.
Yun sana!
Oh, wait lang, pakinggan nyo.
Wait ah, pakinggan, pakinggan, pakinggan.
Pakinggan. Makakasar na naman siya. Ay, sige, game, ulit, game. Hindi, gina, sige na!
Nakatawanan niyo naman ako eh.
Hindi, hindi para malaman niya na
Wala pa, wala pa, wala pa nga eh. Oo,
Oh, sige, game,
pambato ka.
pa parinig,
game.
Oh.
Sample, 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 sample.
parinig, parinig, parinig.
Sa mundong ito, para tayo ay...
Tama na! Ah!
<laughs> Ginang nga ito, to. Ay, gina nga. Ginang nga to.
Hindi, hindi. Ito ang tanong ko.
Mm.
Bakit ka nagpa-practice? Para saan?
Eh kasi ito, may ano eh, may sinalian akong ano, contest kasi sa ano,
Mm.
Contest?
oh.
Ano contest yan?
Sing along with me.
Poster making. <laughs> Poster making.
<laughs>
Sing along with me.
Ah,
Ah, bigis ka.
Ay, sige lang.
kakanta, ah, tingalaw pala ka. Kakanta?
Oh, kakanta.
Wala ko magdodrawing.
Kala, kala ko iiyak.
Nakawala, nakawalang gana
<laughs>
Hoy, huwag ka nga kayong ganyan.
naman.
Dapat sinusuportahan nyo nga ito.
Oh, sige, suporta na namin siya kahit na.
Bakit? Ba't ano, ba't ano support tayo? Kagrupo ba namin?
Oh.
Hindi mo Y G ganyan, di ba?
Oh, sige, suporta na namin siya kahit.
Oh, lahat ng ano mo.
Oh, o bakit?
Okay.
Ah.
Eh, ikaw nga, kumanta ka nga.
Kaya nga ako
Mm.
Oh,
nagpa-practice eh.
Bakit tayo, ako, ako ba?
kuma kuma oh, kumanta ka. Oh,
Ako ba yung inaano?
Oh, sige na, support.
oh, tingnan mo, may pinagmanahan pala.
Oh, sige na, susuporta ka namin kahit nangaasar ka.
<laughs>
Mga ganito kasi, napapractice naman yung mga ganyan.
<laughs> Oh.
Grabe naman kayo.
Mm. Sige, kulang pa practice mo. Kulang pa yan.
Ah, alam mo kung pa pa paano mapapatay yung ano yan?
Tara. Oh.
Laklaki mo yung ketchup. <laughs>
<laughs> Tara, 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 tara.
Wala kasi sinasabi mga ganyan eh.
Bakit?
Uy, tara, tara.
Bakit?
Ting.
<laughs> Oy, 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 oy. Ganito na lang.
Oh.
Tignan natin ha.
Oh.
I-hype nyo kung may pag-asa si Jericho. Tawanan nyo kung walang pag-asa si Jericho sa pagkanta niya. <laughs>
Tama!
Napakasama talaga ng mga ugali.
Wala kayo, walang
Nangaasar.
Wala.
tiwala.
Nangaasar ka eh.
Mga asar.
<laughs>